Alabang, Parañaque, Las Piñas.
On a dark desert highway, cool wind in his hair, warm smell of colitas rising up through the air. Up ahead in the distance, saw shimmering light. The Caribbean beside to them, we had to stop for the night. There she stood in a doorway, hear that mission bell. He was thinking to himself, heaven and this could be hell.
Ayun, oh. Ayan pa rin si Boss Jeff. Kahit hindi niya pa napapanood, panonoorin niya na yan.
And she lit up a candle and she showed him away.
Oh. Boss, bigyan mo ako nito. 6 na pirasong ganitong size.
There were voices down the corridor. He said he heard them say, "Welcome to the Hotel California.
Pakigawa pang relleno. Oh, pang relleno daw.
Such a lovely place, such a lovely face.
Oh, mga tropa, ayos pa tayo dyan. Dito tayo ngayon sa bayan. Oh. Dito tayo kala Boss Jeff, ha.
Plenty of room at the Hotel California.
Oh. May order tayo, pang relleno. 6 na piraso, pang relleno.
Any time of year,
Okay, good morning sa inyo, mga tropa, ha.
you can find it here. Her mind is Tiffany twisted. She got a Mercedes Benz. She got a lot of pretty, pretty boys that she call friends.
Okay, papasok na tayo dito sa gawa na isda.
Out there dancing the moonlight, sweet summer sweat.
Okay, oh.
Some dance to remember, some dance to forget.
Dito magagawa na.
So he called up the captain, "Please bring me that wheat."
Haven't had that spirit here since 1969.
Yelo ay. Ayan, tatay yung kay Boss Jeff.
And still those voices are calling from far away.
Oo. Oh, yan. Eh, ako ang gagawa, oh. Pang relleno.
Wake him up in the middle of the night just to hear them say, "Welcome to the Hotel California.
Okay. Katropang Bungal tayo.
Such a lovely place, such a lovely face. We're living it up at the Hotel California. What a nice surprise, what a nice surprise. Bring your alibi. Mirrors on the ceiling, the big champagne on ice. And she said, we are all just prisoners here of our own device.
Guys, bangus Magre-relleno ng bangus tayo.
And in the master's chambers, they gathered for the feast.
Okay.
They stop it for the stealing knife, but they just can't kill the beast. Last thing he remembered, he was running for the door. He had to find a passage back to the place he was before.
Ayan, lalagyan na natin yan.
Relax, steady night, man. We are programmed to receive you.
Relleno.
You can check out anytime you like, but you can never leave.
Ayan, meron din tayong candy. Nilagay ko na yung margarine, ha, oh. Ayan, oh. Tapos, lalagay ko na lalagyan natin itong bawang. Oh. Yan, dyan na. Okay, sibuyas. Okay, oh. Ayan, ha, oh. Lagyan ng sili. Bell pepper. Okay, oh. Lagyan natin ito isang pong malaki. Bell pepper ito dyan. Lagyan natin ito ground pork. Giniling na baboy. Ayan, oh. Tignan natin, malambot. Igisa na muna natin ito. Okay. Okay.
Okay, lalagyan naman po natin itong carrots. Pagkatapos po natin igisa. Carrots. Pwede na rin natin ito isama, itong hotdog. Oh. Okay. Ito. Ayan, nakulo na, nagisa-gisa na. Lalagyan natin tong reno. Oh. Okay, oh. Okay. Okay. After 2 oras. Hop, ayun na. Okay na. Oh. Okay. Ayan, oh. Oh. Pero yung harina, para lumutong. Okay. Eto pa, oh. Hop, yeah. Okay. Ayun, oh.
Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul and I just can't lose.
Para maluto din yung ulo.
Guess I'm on my way.
Eto na ang rellenong bangus. Para sa mga sponsor kong mababait.
Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end.
Okay ba, mga tropa?
Guess I'm on my way.
Ayan ang ating rellenong bangus, oh. Gawa na.
Mighty glad to see.
Nililigo rin niya. Tingnan nyo kung sino mga abutan natin yan. Okay? Morning goods, mga katropang Bungal. Ayos pa tayo dyan.
Stuck on you.
Papasyalan na natin yung ating pupuntahan ngayon.
Been a fool too long, I guess it's time for me to come on home.
Time check. Tingnan natin. 7:35.
Guess I'm on my way.
Okay, samahan niyo ulit ako mga katropa ha. Pasyal-pasyal pag may time, okay?
So hard to see, and that a woman like you can wait around for a man like me. Guess I'm on my way.
Oh, mga katropa Bungal, ayos pa tayo dyan. Pasyal-pasyal pag may time.
Mighty glad to see.
Okay. Ayun mga katropa. Nandito tayo ngayon sa may kala Konsyal Ronald Castejón. Ayan. Sa bahay nila.
Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow,
Tingnan natin kung anong maging expression niya. Pag hindi niya alam siya isa natin na reregaluhan.
and I know just where I'm going.
Norte,
I pack up my troubles and I throw them all away.
wala pa.
First time, little darling, I'm coming home to stay.
Okay, natin pamigay. Pinagluto natin sila ng relleno ng bangus. Sana magustuhan nila.
Oh, stuck on you.
Dito tayo ngayon, kala Konsehal Ronald.
Got this feeling down deep in my soul, and
Ayan, nagbubukas na, nagbubukas na.
Si Konsehal. Good morning po sa inyo.
Guess I'm on my way.
Magandang umaga ho, Konsehal.
So hard to see, and that a woman like you can wait around for a man like me.
Dito tayo ngayon kay Konsehal RC, Ronald Castrejon. Nagbukas na ang kanilang pintuan. Ayan po, lumalabas na siya.
Guess I'm on my way.
Hindi niya alam, kasama siya sa vlog natin.
Mighty glad you stayed.
Yes! Morning!
Meron pong kaunting giveaway si Katropang Bungal sa inyo.
Aba,
Sana inyo magustuhan.
nakakahiya naman.
Ayan. Hindi niyo po alam na isinama natin siya sa vlog natin.
Yan.
Ayan po si Konsehal RC.
Ganyan.
Isa lamang po sa inyo dyan.
Di ba lahat?
<laughs> Ayan. Yung isa, doon sa isa nating konsehal. Dadalhin natin sa Mamplasan. Yung isa naman sa Loma.
Yun, oh. Shout out kay Kabisyo. Kabisyo ba?
Katropang Bungal. <laughs> Ayan.
Katropa ba yan?
Relyenong bangus po yan. Atin pong pinagtiyagaan lutuin yan.
Napakaganda naman siguro yun.
Okay. Sana po magustuhan niya. Iinitin lang po niyan. Kagabi po natin yan niluto. Ngayon po ay umaga dahil maulan.
Teka lang, pare, may papalit ko dito.
Ayan, may papalit daw. <laughs> Okay. Yung po iba, dadalhin po natin doon sa ibang konsehal na tropa natin. Okay?
And that a woman like
Kaya po tayo mga ano, hindi lang po sponsor ang nagbibigay. Kailangan bibigyan din natin ng mga sponsor.
my way.
Oh.
Mighty glad
Oh, mga tropa, ayos ba tayo dyan? Hindi lang mga sponsor ang nagbibigay. Kailangan bibigyan din natin yung mga sponsor. Hindi naman pwedeng sila lamang nagbibigay, di ba? Ayos ba yan mga tropa?
Eto.
Pasyal-pasyal pag may time. Okay? Ako, ayan na, mabigyan pa tayo dito. Oh.
Eto, oh.
Ayun, oh.
Galing to kay Konsehal Dikdikan.
Gardenia. Ayun, galing naman kay Konsehal Mel.
Pinabibigay sa'yo.
Ay, salamat po. Nabigyan din ako. Oh, tingnan nyo. Pasyal-pasyal pag may time. Oh. Oh, Konsi. Yan po, Konsehal Ronald Castrejo ng Tubigan. Okay.
Sige po, good luck, Katropang Bungal. Eh, sana pagpalain ka pa ng ating Panginoon.
So, salamat po ng marami.
Morning.
Salamat. Okay, picture taking naman. Picture taking. Yun, nandito po tayo sa Mamplasan. Kala Konsehal Mel Dikdikan. Oh, pasyal-pasyal pag may time. Sila naman ang sorpresahin natin. Sana pagtiyagaan nila itong dala natin na sila naman natin mabigyan. Okay. Dito tayo kala Konsehal Mel Dikdikan. Ah, nag-bike po? Pwede mo makaw si, ano, Kapitana.
Sabi po ni Sir ay nagbike po si Konsehal Mel Dicdican, hindi natin inabutan. Baka po ito, ipadala ko na lamang kay Etol, Malabanan. Ipapadala ko na para siya lang magbigay dito, hindi natin matsyempo, nagbabike din eh. Kuya. Shout out naman kuya. Yan, <laughs> katropang bungal po tayo. Okay, salamat po. Hindi po natin inabot dito. Nagbabike din po yun eh, bike ride din. Okay, mga katropa, pasyal-pasyal. Doon tayo ngayon papunta kala Konsehal Etol, Malabanan ng Loma. Okay, mga tropa, pasyal-pasyal. Mamaya ulit. Yun. Oh, mga tropa, good morning ulit sa inyo. Andito ko ngayon sa may kala Konsehal Etol. Sila naman ang pupuntahan natin. Kanina hindi natin nakita si Konsehal Mel Dicdican at nagbike daw. Dito natin ipapadala yung para sa kanya. Ayos ba? <laughs> Pasyal-pasyal pag may time. Sila naman ang bibigyan natin ng gift giving. Okay? Ayan o. Magandang umaga po, Konsehal Etol. Ayan na, lalabas na! Bike-bike pa rin tayo, oh, mga tropa, ha? Oh. Tayo lamang po, Konsi. Pinasyalan natin to. Oh. Ayun, Konsehal Etol. Meron po tayong kaunting ibibigay sa kanya na sana magustuhan niya. Oh. Oh. Ayun, oh, meron tayong ginawa, relyenong bangos. Ayan, oh, sana magustuhan niya. Kayo na kumuha, ikaw na kumuha. Dalawa yan. Kaya lang yung isa kay Konsehal Mel Dicdican, eh nagbike daw, hindi natin inabot kanina. Oh, ayan, oh. Pakikuha mo na. Ayan, oh. Yee, sana kanya magustuhan. Hindi lang naman tayo ang binibigyan. Kailangan yung mga nag-sponsor sa atin, bibigyan din natin. Oh.
Galing SM.
<laughs> Wala tayong mapaglagay. Hiniram lang natin yung lalagyan na yan. Hindi naman tayo naabot na yan. <laughs> Ayan, oh. Okay. So, ayan guys. Oh, ayan mga katropa. Oh. Maraming salamat po sa mga sponsor ko. Maraming salamat po. Pauwi na po tayo, ha. Oh. Dito po tayo. Ayan, bike pa rin tayo mga tropa. Yun natin binigay kanina sa mga konsehal. Pinanggip natin sa mga sponsor. Ayos ba mga tropa? Hindi nila akalain na may magbibigay rin sa kanila. Ayan. Oh, mga kabungal, ayos pa tayo dyan. Sa susunod uli ha. Pasyal-pasyal pag may time. Shout out sa inyo sa mga tropa natin dyan ha. Okay, tropang 90s, Diamond, Kika Bisyo, sa mga pinsan ko sa Batangas, Iwa. Oh, tropang 90s, shout out sa inyo. Kika na. Sa tropang 90s, Diamond. Sa mga taga-Binya at sa mga taga-Tubigan. Okay? Shout out po sa inyo, mga tropa.
Okay, so ulitin next time ha. Abangan nyo sa ating vlog. Okay ba mga tropa? Pasyal-pasyal pag may time. Okay?